Galing sa kagat o kalmot, hindi na dapat pinipisil, diretso hugas na lang. Ah, ayaw natin na dumudugo ang sugat. Kasi ibig sabihin malalim siya. So sa kanya mukhang mukhang katas lang naman.
Eto naman, mayroon siyang 'di ba katas tapos pinisil ko para paghugas nawala tapos hindi naman na siya dumugo, ganito na po siya.
Ah, sige, buti na lang, no? Yan na yung sugat niya, wala sa ulo.
Wala po, ito lang naman.
Patingin ako ng kabilang kamay mo, Juris.
Wala opo.
Juris ba? Okay. Masakit to? Sakit pa? Okay.
Hindi, sumakit nung kinuskos ko nung bawang.
Ay, ba't may bawang? Sayang yung hugas mo. <laughs> Masakit, <coughs> sorry.
Oo, hindi.
Masakit po ang bawang.
Oo nga daw, half day.
Tapos, ang,
Kanina hindi naman masakit din.
oo po. Ang problema sa iba, pagka malalim yung sugat ha, tapos nabawangan, para siyang nagmumukhang sunog or lapnos.
Oo, na na naluluto kasi mainit yung bawang nga pala.
Naluluto. Yes, yes, opo. Huwag na sana.
Eh.